So ayan mga idol, nandito na. Oh, tingnan niyo. Ah, nasa loob. Yung tubig mga idol, yung bagsak. Lakas ng tubig mga idol. Ayan. So yun mga idol. Magandang araw sa lahat dyan. Welcome back sa aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. So ngayon mga idol, nandito tayo sa ayan o, likod natin, tangki. Nasa patungan tayo ng tangki sa taas. Tiningnan natin dito kasi pinalinis. And then nandito tayo mga idol kasi pinalinis ng may-ari itong tangki nila kasi matagal na hindi na pasukan ng tubig mga idol. Kaya yun, madumi na sa loob. Kaya nilinis na natin. Dito yung panglinis natin. <laughs> Ayun. Ito yung panglinis mga idol. So tapos na natin nalinisan. So ngayon, baba tayo. Kabit natin yung water pump mga idol. So ayan.
So ayan mga idol, ito po yung ating submersible pump, ating water pump mga idol. So isang submersible yan mga idol. Tapos may padala na pa yan na may kasama na control panel box. So yan, in-unbox lang natin para mapalabas na at makabitan na ng mga kailangang ikabit mga idol, tulad ng mga fittings niya at saka yung wire. So yan pala, yan yung ano pala mga idol ay isang, yung submersible pala natin mga idol ay 1 horsepower at isang deepwell na submersible pump.
Oo.
Kaya yan kasi malalim kasi yung balon nila mga idol.
Kada kuan.
Meron na palang water pump na nakakabit dyan na isang shallow water pump.
Kada nga rubber Ito ingon sa kuan nga naida.
Ngayon hindi na kinaya mga idol kasi nga nasa 13.75 meters yung lalim <clears throat> ng balon mga idol.
Mo na isumpay. Kuan.
Kaya yun, pinalitan natin ng isang deepwell na submersible pump.
Oh, sige lang dito yung
So ayan.
mao ni. So dito mga idol, sinusukatan natin yung balon.
Tusok lang ito.
Sinukatan natin yung balon. So makita niyo dito may lubid. So yan po yung susukatan natin ng tubo. Meron na tayong PPR pipe dyan, yung lumang tubo na ginamit nila, kaso kulang. So ngayon sinukat natin. At yan, yan po yung dadagdagan natin ng PE hose na lang po yung idadagdag natin dyan kasi wala nang PPR na available mga idol.
Ora ni.
So yan, sinukat na natin. At tapos kung makikita niyo, mayroong PE dyan. So yan po yung gagamitin natin mga idol.
130.
Maikli lang po, hindi, maikli lang po yung
Ora na.
Nadagdag dyan mga idol. Kasi nga meron ng PPR. Yan po yung ginagamit nila sa Lumang shallow surface na shallow water pump mga idol, na hindi na kinaya dahil sa lalim nga ng balon na kinabitan.
Ano siya?
So ngayon kumonsulta sila sa atin at yan yung na ano natin na re-recommend na magandang water pump para sa kanilang balon mga idol. So ayan, ngayon tapos na nating nasukatan ng hose at nakabit na natin yung hose mga idol.
So ito yung wire mga idol. Flat cord wire na may apat na laman sa loob.
Ngayon susunod na natin yung wire. Idudugtong na natin yung wire dyan mga idol. Nag-splice na tayo dyan mga idol. So yung wire na yan ay isang flat cord na may apat na
Lagyan ng rubber tape.
wire sa loob. So ngayon mga idol, nilagyan lang natin ng electrical tape dyan. So yung unahin natin dyan mga idol ay electrical tape para makabir yung mga wire na dinugtong natin. So kailangan lang ay lagyan muna ng tape bago yung rubber tape mga idol. So yan, pinasok na pala natin yung hose dyan. Ayan, para tuloy-tuloy na yung ating pag dugtong ng wire. So inuna na natin yung hose na ipasok para maplastar na yung ano mga idol, yung ating submersible pump. So yan lang po kaikli yung hose na nadagdag natin mga idol. So dito pala tinanggal natin yung foot valve. So ito yung ginamit nga, yung ginamit nila nung lumang water pump nila mga idol. So sa dulo dyan may foot valve at hindi na lang natin kinuha yung adapter. So male adapter po yung nasa dulo ng PPR mga idol sa ilalim. So na ginamitan lang natin ng female na PA female adapter mga idol na di ono rin para hindi na tayo magputol at dire-diretso na yung ating connection mga idol. Kaya yan, PE to PPR.
Dili na bugto butala no ana, di ba?
So male and female yan mga idol.
Ayan. Buak.
Ayan.
Labian ba?
So pwede nyo ganyan pagdugtong. Hindi na lang namin kinuha para hindi na tayo mag Hindi na tayo bumili ng iba pang mga pangdugtong dyan mga idol. Dahil kung kukunin pa natin yung male adapter, magkupling tayo. Magkukupling tayo mga idol. Eh, meron naman siyang female adapter dyan na PA. So yan na lang po yung ginamit natin mga idol. So ayan. Madali lang idugtong mga idol basta merong kompleto na mga gamit mga idol, yung mga fittings. So ayan. So nasa ilalim natin inilagay yung PA para pagpasok dyan mga idol. Eh, kaso dahil yung PA mga idol eh medyo baluktot. So pag inuna natin yan ay
Pilit siya.
Ayan, tutuwid yan mga idol dahil mabigat yung tubig na laman sa loob ng tubo. So dyan mga idol, tapos na tayong nagdugtong ng wire. So nilagyan na natin ng cable tie yung wire para hindi siya humiwalay sa tubo mga idol. So kailangan itali natin yan para dumikit sa pipe mga idol para hindi siya magalaw. Dahil nga balon yung ating pagkukunan ng tubig. So dito mga idol, bali ano 13.5 meters, ay hindi, 13.75 meters po yung ating hose mga idol. Oh. So mga idol, ito yung submersible pump mga idol, 1 horsepower. Tapos yan, lagay tayo ng male adapter dyan kasi PE pipe yung dinugtong natin, sinaubusan tayo ng PPR. Tapos sa pag-splicing mga idol, itong ganito tsura niya. So kailangan gumamit tayo ng ganito, rubber tape. Pero bago natin balutin ng rubber tape, uunahin natin yung electrical tape para matakpan yung dugtong ng wire. Kasi yun yung delikado sa pagka mabutas tong rubber tape. So papasok yung tubig. So yan, bali tatlong layer yan ng rubber tape. Kailangan natin siguraduhin na hindi siya mapasukan ng tubig. So ngayon, may cable tie tayong tinali para dumikit siya sa pipe. So dito, yun. Yung ginamit natin ay PE female adapter, tapos itong PPR ay male.
So doon papunta doon, PPR na mga idol. So lagyan lang natin ng cable tie hanggang doon. So ganito lang mag set up ng submersible pump. Ito po mga idol ay pang deep well. So may mga dalawang klase yung submersible pump, meron ding pang shallow at saka pang deep well. So sa ganitong klase, parang tube, yan po yung deep well na submersible pump. At tapos to ay 1 horsepower. So mamayang konti mga idol, ilalagay na natin dyan sa balon. Papasok na natin para makapag connect na tayo doon sa kanyang panel box. So ganito, ito po yung kanyang panel box mga idol. Ayan. Dito. Kunin na natin. So ito yung itsura. Ayan. Tapos meron din tayong APC. So sinamahan ng APC para protection sa water pump. In kaso maubusan ng tubig yung balon sa panahon ng tag-init mga idol, ay protektado yung water pump natin. Ito. So ito yung ating automatic pump control or APC. So mamaya pakita ko sa inyo. Yan mga idol. Pasok natin yung submersible natin. Ayan. So dito mga idol, binaba na natin yung submersible pump at meron na ring lubid na nilagay natin dyan mga idol, para yan yung mag-support sa ating submersible pump para hindi ma-damage yung tubo mga idol, dahil may wire dyan mga idol, delikado kapag walang lubid. So kailangan talaga pag maghulog, maggamit tayo ng submersible pump, talian natin ng lubid mga idol, para yan yun mag-support sa submersible pump doon sa ilalim mga idol. Hindi tayo aasa sa pipe kasi nakadikit yung wire mga idol. In kaso pag na may mga pagkakataon na mahila yung pipe dahil sa bigat ng submersible pump sa ilalim, so delikado yung wire mga idol. So dyan itinali na yung lubid dyan mga idol, at yung wire naman ay ipapasok na doon sa butas. Meron na yung butas dyan sa kabila mga idol. Yan, no? Yan yung wire natin at pinapasok na doon sa kabila mga idol.
Ha? So yan mga idol, napasok na yung wire at saka tubo sa kabila mga idol. Ayan. Ayan. Napasok na. So lumabas na diyan mga idol. So ang gagawin natin diyan ngayon mga idol ay tanggalin natin yung lumang water pump mga idol kasi hindi na yan magagamit. So yan pala yung ginagamit nila nung una na hindi gumana, hindi humigop ng tubig mga idol. Pero okay pa yung pump mga idol. Umaandar pa, kaso lang hindi na niya kinaya yung lalim ng tubig mga idol. Dahil shallow lang yung pump na yan mga idol na ikinabit nila nung una. Kaya ayun, nagkaroon ng problema mga idol dahil bumaba yung level ng tubig pagkatapos na dumating yung tag-init mga idol. So yun, doon sila nagka-problema. So nung una mga idol is humigop pa yan kasi yung tubig ay mataas yung level mga idol. Kaya yun, gumana pa. So nung dandang bumaba, so unti-unti rin humina yung buga niya. So ayan dyan mga idol, tinanggalan natin yung lumang ano nila, connection para may konti tayong babaguhin dyan mga idol kasi i-direct na natin yan sa connection sa ating galing sa ano, pipe ng submersible. So mula sa submersible pipe mga idol na nakalabas dyan sa butas, dadaan pa dyan sa APC natin. Yan yung APC mga idol, sinusukatan natin dahil kinabitan kakabitan natin ng APC mga idol para sa proteksyon na rin sa ating water pump kasi nga kapag tag-init mga idol ay bumaba yung tubig dyan. So konti na lang mga idol, so delikado sa ating water pump mga idol. Kaya yan, kinabitan na natin ng protector niya mga idol, which is yan ay automatic pump control. So dito ay magwa-wiring muna tayo bago natin ikabit sa tubo kasi mahirapan tayo ng konti mga idol.
na magkabit ng wire kapag nakakabit na yung mga tubo niya. Kasi nasa ibaba lang at mahihirapan tayong yumuko dahil medyo malaki na yung tiyan natin mga idol. <laughs> Ayan. So ayan. Kaya ayan, inuna natin yung pag lagay ng wire mga idol. So yung main source ng wire mga idol ay dyan dadaan sa ating APC. So yan mga idol, kaya pa yan ng ating APC dahil 1 horsepower lang yung water pump natin mga idol. So kayang-kaya pa ng APC na idirekta siya mga idol na hindi tayo gagamit ng magnetic contactor mga idol. So ito yung sinasabi ko mga idol na sa mga nagtatanong dyan. So yun, hanggang 1 lang po, hanggang di 1 lang po ang horsepower na kaya ng ating APC mga idol na i-direct natin. So sa ganitong setup mga idol, yung main source mula sa breaker ay dyan dadaan sa APC natin mga idol. So merong instruction dyan sa loob kung saan natin ikakabit yung wire. Nakalagay dyan ay may number 6543. Yung 6 at saka 5, dyan natin ikakabit yung ating line 1 at saka line 2. Yung number 3 naman, hindi, 6, number 4, yan yung ground. So hindi na lang natin ilagyan. So sa baba naman mga idol, dalawa kasi yung set ng terminals dyan, tigta tatlo. So yung sa baba, yun yung para sa connection sa motor mga idol. So dyan yung wire mula sa panel box ng ating submersible pump mga idol, kasi may panel box yan. So dyan papasok yung wire na galing sa panel box. So yung para sa motor mga idol, kung walang panel box, yan yung wire na diretso na sa motor. Eh kaso sa ating submersible, basta submersible mga idol na mga maliliit na submersible, meron yang maliliit din na panel box kasi nandyan yung kanyang capacitor. Kailangan i-separate mga idol, hindi pwedeng doon sa loob yan ay ilagay yung capacitor dahil nakalublob yan sa tubig mga idol.
So ito na mga idol. Tapos na natin na lagyan ng wire.
Kapag nasira, mahirapan tayo. So ayan mga idol,
Okay.
tapos na nating nailagay yung wire.
Natin yung cover mga idol
So yan po ay papunta na doon sa control box or panel box mga idol.
para makabit natin at testing na tayo.
Kung tawagin ay control box.
So yan, kinakaver na lang natin yung ating APC. So bago natin ikabit yan mga idol, kasi yung panel box natin is, yung control box natin is dyan sa taas natin yan kakabit.
Okay, boss.
Taas ng konti dyan sa ating tubo. So ayan, meron tayong onion dyan mga idol. Yan, kinabit na natin yung onion patente na PPR. So dyan pala mga idol ay yung onion na rin ay isang, yung onion patente na yan mga idol ay isang brass at male. Dahil male din yung APC natin, gumamit tayo ng J coupling. So sa kabila mga idol, ayan, hindi na muna natin i-connect dyan sa luma nilang connection dahil kukunikan muna natin yung tubo na maikli mga idol para sa pag-testing natin. Ayan, kailangan natin i-testing muna mga idol bago natin i-kabit yung tubo papunta sa tangke. Kailangan makita natin mga idol na gumagana yung ating water pump. Ayan, kailangan natin makita yung tubig na ibinubuga niya mga idol para yon, sa ganong paraan ay magiging satisfied tayo sa ating mga ginagawa mga idol. Dahil pag nakita natin na bumubuga na yan ng tubig, yan, masaya tayo mga idol.
Okay lang.
At yan yung hudyat, yung sign na tayo ay successful sa ating trabaho mga idol.
Na po niya to eh. Buot man.
So ayan,
Breaker pa na.
i-connect pa natin yung ano mga idol, yung wire galing sa yung pinaka ano mga idol ba, pinaka wire na galing sa submersible natin.
Breaker.
Yan, pinutulan lang natin kasi masyadong mahaba yung wire mga idol, may sobra.
Balikan na ba nga rito? Ah, sige. Kayo human buware ko.
So ayan, kailangan putulan siyempre dahil pag hindi, magkalat yan dyan mga idol at pangit tingnan.
Ha? Okay, salamat sir.
So ngayon, ipapasok natin yan sa ating panel control box mga idol.
Sige mga wire sa
Yan.
so dito
Ito siya mga idol. So dyan natin ipapasok yung ating wire mula sa submersible pump mga idol.
ngayon
So ayan, makikita natin yung kapasitor niyan, yung puti na yan mga idol, yung ayan parang ano, battery na puti. Ayan po yung kapasitor ng submersible pump. Hindi po yan pwedeng nasa loob ng pump kasi nakalublob sa tubig. At pag may time na bumigay yan, mahihirapan tayong
ito yung mga idol. Motor niya. So papasok
palit yan mga idol. Kaya ang ginawa ng mga manufacturer dyan ay siniparit at nilagay sa taas katulad niyan.
dalawa. Papasok.
<coughs> Excuse me. Ginawa nila ng box. At dyan mga idol ay nagwawiring na tayo. Bali apat na wire na kinabit natin. So hindi mahirap dyan mga idol kasi may color coding yan mga idol. Sundan nyo lang yung luma na sa taas mga idol. Kung ano yung color, dyan nyo ipasok yung galing sa submersible pump. Na bali may black dyan. Kung una yung black mga idol, tapos kasunod yung blue, tapos kasunod naman yung brown, at last na yung yellow green, which is yung ground mga idol. So pwede na rin hindi natin i-kabit yan, pero sa akin kinabit ko na lang yan para hindi na, kahit hindi na maggalaw yung yellow green na yan mga idol, baka saan pa pumunta mga idol. <laughs> Joke lang mga idol. Kaya yan, kinabit ko na lang talaga mga idol, baka yung dulo niyan kahit saan saan mapunta. Kailangan talagang i-plaster yan siya mga idol. So suggest ko sa inyo, kabit niyo na rin para hindi na kayo maglagay ng tape sa dulo niyan. Eh baka mapunta pa yan sa, kasi malapit lang yung mga terminal dyan mga idol. Baka mapunta pa yan sa ibang terminal at magka-spark pa dyan. So yun mga idol. So kailangan i-kabit lang natin lahat dyan kasi may sariling terminals naman yan na mapapasukan mga idol natin dyan. So ayan. Tapos na ngang malapit na tayong matapos sa pagwa-wiring dyan mga idol, no? Hindi madaling ipasok yung mga wire dyan kasi maliit yung mga butas dyan mga idol. Kailangan yung maingat na pagpasok, baka mayroong ibang mga wire na hindi mapasok at iba yung mapapasukan mga idol. So yun, tapos na tayo dyan.
Pero bago natin dikit, testing muna natin.
So yan, dyan natin sa taas ilagay, pero hindi pa natin yan ikakabit dyan mga idol kasi nga kailangan nating i-testing at
So yun mga idol, testing tayo.
tingnan kung gagana ba. Ayan mga idol, inuuna natin yung breaker. Ayan, hindi pa gumana pero naka-on na po yung breaker dyan mga idol. Tapos ayan, tinitingnan ko na lang yan kung uandar na ba, pero hindi pa pala na-on yung switch natin dyan sa control box mga idol. Ayan, kaya nilapitan natin at inon natin yan mga idol. Ayan, inon na pero hindi pa rin. Ayun, pinindot natin yung reset ng APC. Ayan, pinindot natin. Ayan, ayan mga idol, lumabas na yung tubig. So happy na tayo dyan mga idol sa time na yan kasi lumabas na yung tubig. So kanina mga idol, hindi pala yon umandar.
agad kasi nga yung APC naghintay ng tubig. So ilang seconds mga idol, walang tubig na pumapasok sa kanya, kaya nag-failure siya mga idol. Kaya ang ginawa natin, pinindot natin yung reset para umandar siya ulit. Tapos pag andar, ilong press lang natin hanggang sa lumabas yung tubig. Dahil kapag lumabas na yung tubig mga idol, tuloy-tuloy na yung andar, tuloy-tuloy na yung supply ng kuryente ni APC. Kaya tuloy-tuloy rin ang andar ng ating water pump mga idol. So dito mga idol, testing ulit mga idol kasi may nag-leak, hindi pala natin nagpitan masyado yung union patente natin.
Lakas ng tubig.
So ayan, testing ulit mga idol. Ayan, diretso na mga idol. Yan o, malakas yung tubig, hindi lang klaro mga idol. Kasi against the light yung dulo ng tubo mga idol.
Oh, lakas na siya mga idol.
Pero yan mga idol, na time ay successful tayo sa ating pagkabit yan at malakas yung tubig.
Ating video mga
So dyan na yung time mga idol na
lagyan natin ng ano.
ikakabit na natin yung ating panel box dyan, yung control box dyan sa dingding. So pati yung hose mga idol ay ikinabit na rin natin.
So ayun mga idol, tapos na natin nakabit yung ating submersible. So dito <clears throat> nandyan na yung ating control box. Tapos yan, nandito yung ating APC. Ayan. So nag-iilaw na yan. Kulang na lang mga idol ay on. So naka-off pa siya, may switch kasi dito mga idol sa kanyang control box. So naka-off siya. So ayan, tapos na dito. So ayun mga idol, punta tayo doon sa taas ng tangke. So ito yung tangke. So ayun mga idol, nandito na. Oh, tingnan niyo. Ah, nasa loob yung tubig mga idol, yung bagsak. Lakas ng tubig mga idol. Ayan. So kayo no? Ah, awa. Oh, dali rin. Malakas yung tubig mga idol. So madali na itong mapuno. So ngayon, dahil tapos na ito mga idol, tapos na rin yung video natin mga idol. So siguro dito lang tayo magtatapos mga idol, no? Yan, no?
Okay. Murag sa magaw man kayo mga idol. Sa magaw kayo. Arita ka dapit diri. Oh, ano. Okay. So, yun mga idol. Dahil tapos na yung ginagawa natin mga idol, dito rin magtatapos yung video natin. So maraming salamat pa rin sa inyong pagsubaybay sa aking mga video mga idol. Ngayon mga idol, kung meron kayong natutunan sa video ko, paki-share naman yan, paki-likes, at siyempre mga idol, paki-subscribe rin sa aking channel mga idol, NCM MIX Vlog. So yun, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. <laughs> God bless sa inyo, sa ating lahat. Bye bye mga idol.